Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang wala nga na pong makakatalo ngayon sa Boston Celtics sa Eastern Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang trade sa pagitan nila D'Angelo Russell at Klay Thompson. Matapos nga po ang pagkakapanalo ng Boston Celtics sa kanilang huling laro laban sa Cleveland Cavaliers, ay umangat na nga po ang kanilang record sa 17 wins at 5 losses bilang top 1 hindi lang sa standings ng Eastern Conference, kundi pati na rin sa buong NBA kung saan tabla nga po sila dito ng Minnesota Timberwolves. Kaya dahil nga po sa napakadominanteng simula ng Celtics ngayong season, ay may mga NBA analyst na nga po ang nagsasabi na sila na nga po ang bagong hari ng Eastern Conference. Maliban nga po sa napakahigpit nilang depensa, ay sobrang lalim rin naman nga po ngayon ang kanilang lineup sa pagkakaroon nila ng mga players na may kakayahang magtala ng malalaking puntos, kaya nakakasigurado nga po sila na walang sino mang koponan sa East ngayon na makakatalo sa Boston Celtics sa isang 7-game series. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang trade sa pagitan nila D'Angelo Russell at Klay Thompson. Bagamat man nga po na ipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang game laban sa Spurs, ay marami rin naman nga po sa kanilang mga fans ang hindi natuwa sa ipinakitang performance ng kanilang team sa huling mga minuto ng kanilang laban nang magkaroon pa ang Spurs ng pagkakataon na makapag-comeback pa sa kanilang laro. At isa nga po sa mga itinuturing na rason bakit nagkaroon sila ng malamyang laro sa fourth quarter ay simula nang ipasok nila dito ang kanilang point guard na si D'Angelo Russell na nagkalat na naman sa mga crucial minutes ng kanilang laban. Yes, kahit man nga po nagtala ito ng 12 points at 10 assists, ay ilang beses na naman nga po itong nakagawa ng mga walang kwentang turnover sa kanilang laban lalong-lalo sa fourth quarter. Kaya nangangahulugan lamang nga po nito na hindi pa talaga maaasahan ng Lakers si D'Angelo Russell sa mga crucial minutes ng kanilang laro, na siyang dahilan bakit umugong na naman sa social media ang pag-trade sa kanya ngayong season ng Los Angeles Lakers. Yes, alam naman nga po ninyo mga katrops, na si D'Lo nga po ang pangatlong player ng Lakers na merong pinakamataas na kontrata, ngunit hindi rin naman nga po niya ito napapanindigan dahil sa patuloy niya na pag-struggle sa mga crucial minutes, kaya nararapat lamang nga po talaga na i-trade nila ito papunta sa ibang kupunan. At base pa nga po sa isang lumabas na balita ngayong araw, posible nga na pong i-offer ng Lakers si D'Angelo Russell sa Golden State Warriors upang makuha nilang matagal na nga po nilang target na si Klay Thompson, na kasalukuyang available na rin naman nga po ngayon sa trade market dahil sa napakalamya na itong performance sa mga nakalipas na laro ng Golden State Warriors. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa trade nila D'Angelo Russell at Klay Thompson? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.